Kung magkano nga pala yung total na nakain ko ay ganun din yung ipapamigay ko sa makakaunang hula kung magkano yung unang total na kinain ko. So guys, nandito na naman ako sa computer shop. Ayan. Wala akong magawa.
Patay mo na patayin, wala ako.
Siyempre, alam niyo na kapag wala akong ginagawa, magbumukbang ako ng mga paninda namin. Ayan, oh. Sakto guys, dahil umaga pa lang nandito na ako. Ano oras na? 6 na, hindi pa ako nag-aalmusal, hindi pa ako nagtatanghalian. So ito muna kakainin ko guys. Wow! Sunflower crackers! Siguro lasang sunflower to. Yung ganito nga pala namin guys ay 10 pesos. Sasabihin ko yung presyo at saka rate ng mga pagkain na tinitinda namin. Dalawa pa oh.
Dami nag-GG ah.
Lasang pabango. Lasang strawberry. Hindi siya lasang sunflower, strawberry. Bakit kaya sunflower pangalan nito? So ito, 10 pesos. Ang lasa niya guys ay 8 over 10. Bibilhin ko ba to? Hindi. Kasi 10 pesos tapos maliit lang. At least dalawang piraso sila. Sa inyo na lang. Dali oh. Katulong ko sila magmukbang dito. Next na kainin ko guys, itong Hansel. Sakto apat kami dito kaya tigi-tigi sa kami. Itong Hansel guys ay 10 pesos.
Ganun na yung magaling na shower.
Lasang kape. Malambot.
Takot ay pa naman ako.
Hindi matigas yung tinapay, malambot. Hindi siya matamis, tama lang.
Sala.
10 over 10, malambot. Bibilhin ko ba to? Yes, bibilhin ko malambot tapos hindi siya nakakabulunan. Hati-hati kayo, hati-hati. Tigi-tigi sa kayo dyan. Next guys, itong Dewy. Wow, Dewy. Wow. Para siyang Dunkin' Donut. Grabe, sobrang tamis. Yung Dewy nga pala namin guys ay 12 pesos.
Tol, tulungan mo nga ako, tol.
Sobrang tamis. Ayan guys, kung bibili ko ba to? Hindi. Sobrang tamis. Lasang diabetes. Oo. Dewy, Dewy. Okay, malinis yan. So dahil puro matatamis yung kinakain ko guys, maalat naman. Ayan, Clover Bits. Yung ganito namin guys ay 10 pesos. Pero kapag binili mo to sa tindahan, 3 lang to. Ganyan kalaki guys. Pero yung laman niya, ganyan kadami oh. Sulit kasi maraming laman. Grabe, ang sarap. Favorite ko to guys. Re-rate ko to ng 10 over 10. Bibilin ko to kasi masarap, maraming laman at hindi ka mabubusog pero may laman yung tiyan mo. Ito oh, Clover Bits. Next guys, wow! Cheesy! Nung nakaraang tinda namin guys, ito lang yung kinakain ko dito. Para talaga siyang clover, ayan. Pero ganito kung itsura, ayan. Wow! Ano to? Thor Hammer?
Palag ka sa friend ko pa. Puta kayo, puta
Magkano kaya yung ganito sa tindahan? Kasi dito sa amin guys, 12 pesos. Bibili ako nito sa amin? Oo, kasi sobrang sarap, parang clover, at sobrang creepy. I-rate ko to ng 10 over 10. Ito masarap po, parang clover. Grabe, ang dami pa pala nito. May bikat, may Piattos, may clover, may mang inasal. Grabe, ang dami. Ngayon guys, nauhuna ako kasi ang dami ko nang kinakain. Pero di kami tindang Royal. Magkano to? 30 pesos. Yung ganito namin guys, 30 pesos dito. So, medyo nauhaw ako kaya magsosoft drinks naman ako.
Ah, refreshing. Lasang Royal. Rate ko to guys ng 10 over 10. Sino ba may ayaw sa Royal, di ba? 10 over 10. Bibili ako nito sa labas, hindi dito kasi 30 pesos. Ito guys, Mang Inasal. Lasang Proben. Mang Inasal. Ah, Mang Juan pala to. Yung ganito namin guys, ay ayan. 40 pesos. Oo, ang bango, lasang chicken. Ito yung masarap dito. Grabe, ang sarap. Yung mga ganito guys, pwedeng pwede ito maulam kapag wala kayong karne sa bahay. Kunyari, gulay ulam nyo, tapos bili kayo nito, masarap, lasang karne. Parang nga siya lasang fried chicken. Sobrang lasa niya. Favorite ko to. I-rate ko to ng 10 over 10. 40 pesos siya. Bibili ba ako nito? Hindi. Sa labas din. Oo, meron pa oh. Grabe guys, kanina gutom na gutom na ako pero ngayon parang bloated na. Nauumay na ako kaya ito naman. Skyflakes Chocolate. Yung ganito nga pala namin guys ay 10 pesos din. Yung first time namin magtinda nito kasi Rebisco lagi yung tinitinda namin. Wow! Mas masarap pa rin yung Rebisco kasi lasang Skyflakes yung tinapay niya. Sa Rebisco kasi guys, malambot yung pagka Skyflakes. Tapos yung chocolate niya guys, medyo matamis. 10 pesos to guys. Bibili ba ako nito? Yes, kapag gutom. Rate ko to guys ng 10 over 10. So ayan guys, di ko na nga pala ito kakainin. Yung Piattos, Bikat, Tortillos, Mang Juan, Clover. Busog na kasi ako guys. Tapos pa-comment nga rin pala guys kung magkano nga pala yung total na nabili ko dito para bayaran ko si mama. Kasi kapag napanood niya to, irereklamo niya ako sa barangay. Kasi hindi ako nagbabayad sa paninda niya.